Kahit sinabi na ng COA noon nga wala ang irregularidad sa confidential fund ni VP Inday Sara, pero ipagpatuloy pa rin yung impeachment complaint sa sunod na darating na taon. Iimbestigahan pa rin. Wala sa ayos, nagkampi-kampihan. Kung pagmasdan natin, mayroong dapat unahin nga napakalaking halaga sa di umano'y katiwalian dyan at apektadong apektado talaga ang bayan at mamamayan. Tapos anong nangyari? Bakit palaging Duterte, Duterte, Duterte na lang ang binabanatan? Hindi ba pwede nga ipahuli yan? Lalo na sinabi na talaga ng COA noon nga walang irregularidad nga nangyari sa confidential fund ng ating Vice Presidente. Siguraduhin lang <laughs> ninyo nga mapabagsak ninyo yan. Pag hindi ninyo mapabagsak yan, si VP Sara, lalo na taong bayan ang kakampi sa kanya dahil nakita naman talaga natin kung gaano ka sinsero sa trabaho. Lalo na sinabi talaga ng COA nga walang irregularidad. Samantala ngayon, malinaw sa mata ng tao, bayan, ang nangyayari ngayon. Pero hanggang ngayon, puro lang kwento, puro lang kadramahan. Tapos unahin ninyo yan. Nagkagulo na nga ang ating bayan dahil ang tao mismo naningil na sa inyo. Nandyan na sa lansangan. Nagsisigawan. Taong bayan na mismo ha, nagsisigawan pero wala kayong pakialam dyan. Basta ang inyo ha, makuha lang ninyo ang inyong gusto. Yung dating mga opisyal sa ating bansa nga nag-iimbestiga kaugnay sa confidential fund ni Inday VP Sara, di ba kahit sinabi na sa COA nga walang irregularidad, tuloy-tuloy pa rin sila at ipagpatuloy pa nila sa sunod taon? Samantala, ang ingay nila noon ha, grabing ingay. Samantala ngayon, sa ngayon na nga pangyayari, wala talaga akong nakita nga kahit isa man lang sa kanila nga nagsisigaw-sigaw sa di umano'y katiwalian sa ngayon nga samantala napakalaking halaga yan. Kaya masabi ko nga hindi talaga ang ginagawa nila para sa bayan at sa taong bayan kung hindi sariling interest nila yan. Lalo na parang preparasyon sa panibagong impeachment complaint ni Inday VP Sara yung nangyari sa ngayon. Nagkampi-kampihan. Itong nangyari sa mga senador, ha, di ba nagkampi-kampihan? Oh, katulad nila ni Robin Padilla, nila ni Senador Marcoleta, ito sila si Senador Bato at si Bong Go, ito si Jinggoy Estrada, si Joel Villanueva, si Chiz Escudero, si Mark Villar, Senador Mark Villar, tingnan natin ilan ang natira nila nga hindi nagka-problema.
Eh si ano, may balita eh, di umano na kasuhan eh. Si Senador Chiz Escudero, si Bato de la Rosa, meron ding di umano'y ano sa ICC. Anong tawag nito? Warrant of arrest. Si Bong Go, yun namang di umano'y pamilya nasangkot sa flood control. Agay, delikado kung ang matira na lang yan si Imee Marcos na lang ang matira dyan pagka mangyari yan. Kasi parang inisa-isa. Si Senador Marcoleta, may nakita din ako nga balita. Iwan ko lang kung totoo o hindi. O maaring fake news nga iimbestigahan siya ng Comelec. Kaya kung ganun ang mangyari, masabi ko talaga nga walas ayos ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Nagkakampihan. Yung dapat unahin, hindi nila uunahin. Yung walang kakwenta-kwenta, yun tuloy ang birahan. Samantala, meron namang dapat unahin. At yung namang kay VP Sara, sinabi na noon ng COA nga walang irregularidad. Anong ibig sabihin yan? Bakit ganyan? Parang ang lalabas, yung taong bayan, parang pinaikot lang sa mga nakaupo sa gobyerno ngayon. Hindi ko sinabing lahat, pero marami silang nagaganyan. Kasi kung tingnan natin ang anggulo dyan, walang iba talaga kapakanan, sariling interes sa ibang mga naghahangad ng posisyon palagi sa gobyerno. Kaya dapat talaga pagka-eleksyon, mamili tayo ng maayos. Kasi kung tingnan natin sa ngayon, oh, sa grupo nila ni Senador Tito Sotto, intact sila lahat. Walang ka problema-problema. Pero sa dili nila grupo ngayon, oh, may mga problema, o hindi man lahat ang nagkaroon ng problema, iwan ko lang baka sa sunod taon, dahil naka-prepara na yata yung impeachment, nakalatag na, panibagong impeachment sa sunod taon, baka halos maubos yan. Di anong mga resulta ni VP Sara? Baka dyan na lalong yung pananaw ng taong bayan sisiklab ng husto. Dahil hindi natin ikatanggi nga ang mga Duterte talagang tunay nga nagmamahal sa bayan. Dahil tingnan mo naman yung panahon ni PRRD at tingnan naman ninyo yung Davao. Ngayon, no, nagpapatunay yung Davao. Oh. Nakikita naman natin. Yung mga nag-ano dyan, nag-uusig, nga kunwari nasasaktan sa nangyaring confidential fund kahit sinabi na ng COA nga walang irregularidad. Anong nagawa kaya nito sa bayan natin?
O may mga ano yan, may mga lugar hinahawakan yan. Ano kayang magandang nagawa? Kasi ang mga Duterte sa Davao, may mapatunayan eh. Kayo kaya? Anong nagawa ninyo sa mismong lugar ninyo nga gikang sakupan ninyo dyan? Nga dyan kayo mismo nag-handle ninyo? At bakit ngayon na nahimik kayo? Ah, laki ng problema na yan eh. Napakalaking halaga yung di umano'y katiwalian sa ating bansa. Trilyon ba yon? Samantala, kung ikumpara ninyo sa alegasyon kay VP Sara sa confidential pa niya, wala nga sa kalingkingan ng halaga. Sa halaga ngayon nga di umano'y katiwalian. Tapos habol kayo ng habol dyan. Sigaw kayo ng sigaw sa kanya. Pero yung nangyari ngayon, wala man lang kayong sinasabi kahit isang sentence man lang sa problema ng nangyari ngayon. Kaya, sus ko, dapat sa sunod, mamili kayo, taong bayan, huwag na ninyong gawin nga pagka paikutin kayo sa umpisa, sa wala pang halalan, paikutin kayo ng mga magagandang salita at bigyan kayo ng pangpabuinas na kaunti ay okay na kasi tingnan yung bansa natin ngayon. Di ba? Naghikahos. Pati tayo. Sobra pas naghikahos. Baka saan kaya patungo yung bansa na yan pagka magpatuloy yung ganyan? O ito, nakita ko talaga to mismo sa balita. Ang presidente talaga mismo ang nagsalita nga paimbestigahan yung di umano'y nangyaring malaking katiwalian sa ating bansa sa ngayon. <clears throat> Ngayong December may managot na. Tingnan natin kung totoo ba. Bago ko tapusin yung munting video natin, mga tropa, maraming maraming salamat sa panonood ninyo at saka sa suporta. Mabuhay tayong lahat at bye-bye.